Sumiklab muli ang apoy sa isang bahagi ng Balagtas Market kaninang madaling araw dahil sa sunog. Walang kuryente ang mga katabing lugar ng palengke. At nandyan po live ang ating kasamang si Haji Rieta. Haji, good morning. Kumusta na sitwasyon dyan?
Na uh, binabalik yung supply naman ng kuryente dito sa may uh, Balagtas sa public market dahil nga uh, sa nangyaring uh, sunog kahapon. At uh, pasado alas onse nga kagabi nang maideklara itong uh, fire out. Pero kaninang madaling araw, Susan, ay uh, sumiklab na naman itong uh, bagaman na maliit na apoy naman ito sa bahagi nga ng uh, palengke. Walang supply ng kuryente sa bahagi ito ng Balagtas, Bulacan. Nadamay kasi ang ilang linya ng kuryente dito matapos sumiklab ang sunog sa public market kahapon. Dahil dito, apektado ang mga katabing establishmento ng palengke. Ang convenience store na ito, hindi makapagtinda ng maayos dahil madilim. Binantayan na lang muna nila ang tindahan.
Walang kuryente, hindi malamig mga paninda namin, yung hindi mo mapag hotdog, siopaw.
Oo.
Yun. Mga,
So paano yung, di, yung mga customers hindi pwedeng bumili?
bu- pwede na sila bumili, yung mga chichirya lang, chips, gano'n.
Kaya naman ang ilang taga Meralco, nadatnan namin inaayos ang ilang transformer sa mga poste. Pero ayon sa kanila, posibleng mamayang hapon pa tuloy maibabalik ang supply ng kuryente. Kailangan pa raw kasing makita ang kabuuang pinsala ng mga nasunog na linya ng kuryente. Pasado las dos naman kaninang madaling araw nang muling sumiklab ang apoy sa isang bahagi ng palengke. Kaya naman agad na nagpabalik ng mga fire truck ang bombero para agad na maapula ang apoy at hindi na muli pang lumaki. Ayon sa pamunuan ng palengke, nakapanghihinayang daw ang naganap na sunog. Ito raw ang isa sa pinakamalaking palengke sa Bulacan.
Tina, uh, lang yan. Tatapos lang yan. Ayun, nangyari nga yan. Uh, nabutan na nagkaroon ng uh, sakuna.
Sa likuran ko ito yung bahagi ng palengke kung saan talaga nga tinupok ng apoy dahil sa nangyaring sunog kahapon dito sa Balagtas sa public market. At ito na mga bahagi ng fish at uh, meat section ay ito muna yung pansamantala nilang gagamitin nang sa ganun ay tuloy-tuloy pa rin ang komersyo dito. Mahigit dalawang dekada na raw ang palengke at ngayon lang daw itong nasunog.
Magmi-meeting ako bukas na. Sa ngayon na, ang ano ni Mayor, gamitin muna itong west section, kung di sa Makalawa o sa susunod na araw. Pero yung sa dry goods siguro, maaaring hindi pa ma, ano, dahil sa laki ng napinsala.
So sa ngayon nga, ito na nga yung uh, itsura ngayon nitong uh, sa nasunog na palengke dito sa may Balagtas, Bulacan. At uh, kung makita nyo nga ay uh, mayroong uh, paring uh, apoy uh, sa loob. Bagaman napaliwanag naman ng Bureau of Fire Protection ng uh, Bulacan ay uh, fire out na ang uh, sunog dito. At ay, ang ginagawa nga na lang ngayon ay uh, overhauling, no? Ay ito nga yung tinitignan nila kung uh, saan pa ba yung mga lugar na posibleng uh, magkaroon ng uh, mga apoy na kanila naman napapatay na sa ngayon. At uh, yung mga tindera naman ngayon, Susan, ay uh, sa gilid muna ng kalsada nagtitinda, no, ng kanilang mga paninda dahil hindi pa sila pinapayagang makapasok sa Ilang ah, bahagi naman ng palengke, bagaman na hindi ito gaano nga naapektuhan nga nitong ah, nangyaring sunog kahapon. At yan muna pinaka-latest mula dito sa Bulacan. Balik sa iyo, Susan.
Maraming salamat, Haji Rieta.